Magandang gabi mga kagulay. Welcome back sa akin channel, Greggy Farmer nga po pala ulit to. Bali, ngayong araw na, ay, ngayong gabi na to mga kagulay, mag-i-spray tayo kasi katitigil lang ng ulan dito. Ayan, kung makikita nyo kalangitan, may buwan siya, pero yung bandang doon ay, ayan oh, maulap. Bali, halos magtatatlong linggo na umuulan dito mga kagulay. Kaya ang ginawa ko ngayon ay pinagsama-sama ko na tong i-spray tong Optimax. Ayan, Magica at saka Formula 1 mga kagulay. Pinagsabay-sabay ko na yan na spray. Pero hindi ko sinama yung ano, pulyar. Siyempre, hindi ko talaga sinasabay yun sa fungicide mga kagulay. Pero itong mga to, pwede yung pagsabay-sabayin mga kagulay. Pero sana hindi ko pagsasabayin. Ito lang yan dapat. Yan. Ayun, kaso nga katitigil lang ng ulan, eh, naghahabol tayo sa panahon mga kagulay. Baka di natin alam, ay umulan na naman may madaling araw. Wag naman sana mga kagulay. Kaya ang ginawa ko na lang ay isinama ko na to. Ayan siya mga kagulay, bali nagtimpla na kami. Ito yung ano namin. Kasi ito para sa ampalaya. Doon mga kagulay, para sa ampalaya. Tapos ito, pati itong talong ay isprayan din namin mga kagulay. Hindi nyo siguro makikita. Flashlight.
Wala flashlight.
Flashlight tayo mga kagulay. Bali tatlo kami mag-i-spray mga kagulay. Yung isa dito ay may iwan dito, yun ang taga-timpla dito mga kagulay. Tapos yung isa yun yung ano ko doon, tagahila ko ng hose kasi power spray nga yung ano gagamitin natin. 100 meters mga kagulay. Ayan siya. Sige, pwede mo nang pandarin. Mga kagulay, papaandarin na. Bali, pupunta na ako doon mga kagulay. Yan. Pasensya na kayo mga kagulay. Eh, ano talaga ako mag-spray. Gawa nga ng dapat kanina pang alas 6:30. Eh, kaso nalintala yung ano. Hindi kasi nakuha kagad yung pang-spray natin mga kagulay. Kaya gabi na. Itong napapanood nyo to, mga alas 8:15 na yata. Ayan yung mga bunga ng ating ampalaya. Sayang naman kapag di ma-sprayan mga kagulay. Ayan. Ayan siya. Yung mga bunga ng ating ampalaya, sayang. Saka mapapansin nyo, naninilaw na rin yung dahon na yan, oh. Ayan, naninilaw na talaga mga kagulay. Yan yung katibayan ko na dire-diretso ang ulan talaga dito sa amin. Alam yan ng mga ano, taga dito sa Quezon. Lalo na dito sa Padre Burgos, mga kagulay. Alam nila yan. Kung may subscriber ako na taga Burgos o kaya taga Malicboy lang, comment nyo mga kagulay na totoo yung sinasabi ko na halos magtatatlong linggo na umuulan dito.
Ayan. Pupunta natin yung hose doon. Yung maano-ano yun. Ano, sayang yung mga bunga niya kasi mga kagulay. Oh. Nagbabalikuan na nga rin yung iba. Gawa nga na wala ng ano to. Walang abono ng 3 linggo. Walang spray ng pulyar ng 3 linggo mga kagulay. Kaya ngayon sinasabi ko sa inyo na magkukulang talaga ang nutrients. Dalawa lang kasi naman ang ano niya mga gulay. Kundi may tarak, tusok ng uhod, ay kulang sa nutrients. Yan, katulad nga yan, marami ng baliko. Ibig sabihin, kulang na talaga sa nutrients mga kagulay. Ikaw ba naman 3 linggo na hindi mapakain, ay kukulangin talaga yan. Umaambon pa. Huwag ka munang umambon. Kahit mga 3 oras lang ano, para mag-epektibo lang yung ano, yung mai-spray. Yan mga kagulay. Yan. Pasensya na kayo, hindi nyo makita. Gawa ka ng ano. Ulitin mo muna. Gawa na yung pondo niya yan. Pondo niya yan. Yung pondo yan.
Hindi, pinakuha ko na.
Pinasirit mo? Ah. Ay mga kagulay. Ah, ganito po kahirap ang maggugulay. Kaya yung mga ibang buyer dyan, bato-bato sa langit, huwag nyo namang baratin yung mga gulay. Sige, ako daw. Para may pakita ko sana. Yan mga kagulay, power spray yung gamit namin. Yan. Pasensya na kayo mga gulay, hindi ko ganong may malakasan tong ano. Gawa nga ng hawak ko pa tong ano. Sa gusto ko lang mapakita sa inyo yung pag-i-spray ko, mahina pa to mga kagulay. Pero okay lang to mga kagulay na mahina. Gawa nga ng power spray to eh. Maano yung ano, yung pangalan na ito. Yan. Ito ang kaganda ng power spray mga kagulay. Mabilis lang mag ano. Yan, ewan ko nakikita nyo mga kagulay. Pero mahina tong anong to, tong ano niya. Kasi nga gumagawa ko ng video, mapakita ko lang sa inyo. Yan siya. Yan. Kailangan natin sprayan talaga mga kagulay. Dito hindi pa to nagdugtong dito, tsaka maraming namatay dito mga kagulay, kaya manipis. Napa-awas mo kanina to? Kasi pondo po yung kagay na eh. Yan mga kagulay. Yan, bawat side mga kagulay. Ini-sprayan ko. Yan.
Ayan. Hindi ko maano ang camera, walang tagahawak ng camera mga kagulay. Ayan, ganyan, mga buyer na masyadong barat. Tignan nyo kung gaano kahirap ang ginagawa namin. Saglit lang mga kagulay, ayusin ko lang yun. Oh. Yan. Para makita nyo yung ano niya, yung lakas niya. Yan. Masyadong mahina yung kagay ng mga kagulay. Yan. Op. Bale ito yung insecticide, dalawang klaseng insecticide, saka ano mga kagulay, yung ano nito, fungicide. Ayan mga bunga niya mga kagulay. Ayan o. Ang kailangan basa lahat mga kagulay. Pasensya na kung tumitigil-tigil ako sa pagsasalita mga kagulay, gawa ng mahangin. Na ano yung ano, insecticide sa mukha ko. Hindi ako nakamask, gawa nga nagbibideo pa ako. Ayan. Ayan o. Yung mga bunga niya mga kagulay, nakikita nyo. Na mga unti lang bunga dito banda. Ayan siya mga kagulay. Ayan siya. Panoorin nyo na lang mga kagulay. Hindi ako makapagsalita ng ano, mahangin. Maano sa mukha ko. Ito, manipis lang dito banda mga kagulay. Gawa ng ito eh, 300 talaga to mga kagulay. Kaso lang nabuhay 218. Ayan mga bunga niya mga kagulay. Oh. Eh, kailangan ko ipakita sa inyo paano pag-spray. Kung gaano kahirap para makita rin yung mga buyer. Baka may mga buyer ako subscribers na barat. Yan, ganyan kahirap po ang ano, mag-alaga ng gulay. Kung alam nyo lang. Ito ang kaganda ng power spray mga kagulay, oh. Yan, mabilis lang mag-spray. Yan. So hanggang dito na lang ako siguro mga kagulay. Gawa ng mag-spray kami, bibilisan namin to, baka maabutan pa kami ng ulan. Sa bago pa lang sa munting channel ko, huwag niyo kalimutang mag-subscribe. Click niyo na rin po yung notification bell para updated kayo lagi sa gagawin kong video tungkol dito sa pag-aalaga ko ng iba't ibang klaseng gulay. Maraming maraming salamat po sa legit na sumusuporta sa akin. God bless po sa ating lahat.